Mga artistang nakarelasyon at naugnay sa aktor na si Ejay Falcon. Number 1, Valerie Wainman. Si Valerie Wainman ay nakasama ni Ejay Falcon nang pumasok siya sa PBB noong 2008, naging malapit ang dalawa ngunit hindi naging sila. Number 2, Nicole Uysiuseng. Dahil sa kagwapohan ng aktor na si Ejay Falcon noon ay malaki ang paghanga ng kapwa niya housemate na si Nicole Uysiuseng, sa katunayan ay naging kasintahan niya ito, at siya din ang kauna-unahang girlfriend ng aktor na nasa showbiz. Number 3, Queenie Padilla. Isa din si Queenie Padilla sa naging girlfriend ni Ejay Falcon noon, nagkakilala silang dalawa nang nagkasama sila sa pelikula, ngunit tumagal lamang ng 4 na buwan ang kanilang relasyon dahil sa kanya-kanya nilang relihiyon. Number 4, Empress Schuck. Naging mainit sa mga mata ng netizens noon si Empress Schuck at Ejay Falcon, dahil sa ilang ulit silang nakitang lumalabas at kumain na magkasama, ngunit mariing itinanggi ito ng actress dahil close friends lang sila. Number 5, Yam Concepcion. Marami ang tumangkilik at humanga sa tambalang Ejay Falcon at Yam Concepcion noon, nagkasama ang dalawa sa pelikula noong 2013 na Dugong Buhay, 5 buwan lang tumagal ang kanilang relasyon at nagkahiwalay din sa kadahilan ng busy silang pareho sa kanilang career. Number 6, Sunshine Cruz. Nalink ang veteran sexy actress noon na si Sunshine Cruz kay Ejay Falcon, dahil sa madalas daw magkasama ang dalawa noon, nagkasama din silang dalawa sa pelikulang Dugong Buhay noon. Nang makarating sa kanila ang balitang ito ay natawa na lang sila, pahayag ni EJ sa isang panayam, malaki ang respeto niya sa actress at masaya siyang nakasama niya ito sa isang pelikula. Number 7, Ellen Adarna. Sa pelikulang Passion de Amor, naging mag-close ang dalawa at magkaibigan, niligawan siya ng aktor ngunit tinanggihan niya ito dahil hindi pa daw ready si Ellen pumasok ulit sa isang relasyon. Number 8, Jana Roxas. Ang may bahay ngayon ni Ejay Falcon na si Jana Roxas ay ang kanyang longtime girlfriend niya na 6 na taon, ikinasal noong 2022 at masaya silang nagsasama ngayon, nagkakilala sila sa isang birthday party noon ng isang malapit na kaibigan, mula noon madalas na ang kanilang mag-uusap at pagkikita.